Magandang gabi po sa inyong lahat, mga ma'am, sir. Konting abala lang po ha. Habang wala kayong ginagawa, at least may i-share man lang ako sa inyo ha. Magbibigay lang kami ng mga tips. Ako nga pala si Police Staff Sergeant PARE NYO ng Pasay Police. Magbibigay lang po kami ng mga tips sa inyo kasama ng kabady ko. Ganito po yan. Kasi marami pong modus kayo na nagsilipana. Kaya ang ginagawa namin sa mga bus, chinecheck po namin lahat yan. Magbibigay lang po kami ng mga tips. Bago po kayo sumakay sa ganito, mga pampublikong sasakyan, bus, tsaka jeep, dapat i-secure nyo po lagi yung mga gamit nyo. Unang-una, titignan nyo lagi yung mga cellphone, pera, bag, tsaka yung mga importanteng bagay na meron kayo. I-check nyo po lagi yan. Kasi kung minsan, yung mga pasahero din, sila din mismo yung mga ano dyan, yung gagawa lang hindi maganda. Alam niyo na po siguro yan. Hindi ko po sinabi yung katabi nyo ay gagawa lang ano ha, masama ha. Ang sa akin lang, maging aware tayo. Iwasan nyo po yung tinatawag na ano, yung makikipag-usap tayo sa mga taong hindi nyo kakilala. Kasi kung minsan, yung mga taong yan, eh, hindi natin alam na, kumbaga, nakuha nila yung loob natin. Nakuha natin yung loob nila, ganon. Kasi pagkatapos nun, hindi nyo alam na biktima na pala kayo. Halos kadalasan ganyan yung mga modus dito. Yung kukuhanin yung loob mo, makikipagkaibigan, hindi nyo alam na biktima na pala kayo. Pangalawa po, yung mga kadalasan na modus din dito, yung tinatawag na laglag barya. O di kaya, yung sasabuyan ka ng ketchup, mga ganon. Tapos, halimbawa, dadaan ka dito. Sasabihin sa'yo ng tao na, "Ay ate, kuya, nalaglag po yung barya nyo." Eh ikaw, siyempre, iniisip mo, pera mo yon. Yuyuko ka, hindi mo alam, sinusundan ka na nung nasa likod mo, na biktima ka na pala, nakuha na yung gamit mo, cellphone, wallet. Yan po kadalasan ng mga ano dito, ha. Kaya mag-ingat po tayo, iwasan niyo po yung mga ganun, ha. Ang pinaka ano dyan, umiwas tayo sa mga taong hindi natin kakilala. Wag na wag po tayo makikipag-usap. Yun po, para safe tayo. Hindi ko po sinabi maging suplado, suplado kayo, ha. Ang sa akin lang, para makaiwas tayo. Yun lang po. Pasensya na sa abala. Thank you. Kuya, thank you, ah. Thank you, thank you.